Hi Kabamba! Magandang buhay! Yan at magluluto ulit tayo ng masarap na ulam na nababagay ngayong tagulan. Tatawagin ko itong recipe na PATA-LALO dahil pata ng baboy yung ating gagamitin dito, Kabamba. Tara at samahan mo ulit akong magluto dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Ito yung ating gagamitin, pata ng baboy. Higit 1 kilo ito, Kabamba. Kung ano yung hiwa nung aking binili to ay hindi ko na ito in-slice, Kabamba. Para talagang bulalo style ito. At ito pa yung ibang sangkap na ating gagamitin dito. Yung ating sweet corn, patatas, saging na saba, repolyo, pechay at itong bawang at sibuyas. Itong pechay lang sana yung aking ilalagay dito, kaya lang kunti lang yung aking nabili kaya dinagdag ko na dito yung repolyo. Masarap din naman kasi ito pag marami itong gulay. Ang original plan na aking iluluto sana ay puchero. Kaya lang nagsuggest yung aking mga anak na iluto ko na lang to na parang bulalo. Buti na lang at may tinira akong isang sweet corn nung naglaga kami nung Sabado. Kaya kung mapapansin nyo ay lalagyan ko ito ng saging na saba. Dahil sabi ko nga puchero sana yung aking pangluluto dito. At para naman hindi masayang yung aking nabili na saging na saba ay hinalo ko na lang dito. Before kumulo pala itong ating niluluto ay tinanggalan ko lang muna ito ng mga bula-bula. Huwag nating kalimutang alisin yan. Pagkaalis ko naman sa mga bula-bula nito ay naglagay ako dito ng isang pirasong Knorr pork cubes. Dagdag pampalasa dito sa ating sabaw. Nilagyan ko na rin pala ito ng bawang, paminta at sibuyas. Tinakpan at pinakuluan ko lang ito ng 5 minuto. Then after ng pagpapakulo ko dito ay nilagay ko na rin dito yung ating sweet corn. Isinabay ko na yung ating pagpapalambot dito sa karne at dito sa yellow corn. Dahil nga sinasabi natin sabaw pa lang ay ulam na, kaya nagdagdag ako dito ng tubig, Kabamba. Muli ko lang ulit ito tinakpan at pinakuluan. Hindi ko na ito ginamitan ng pressure cooker. Hindi naman ako masyadong nagmamadali at may mahaba pa naman akong oras sa pagluluto. At madali lang naman palambutin itong pata ng baboy. Pero pag karne ng baka ay talagang gagamitan ko ito ng pressure cooker. Matagal din kasi yung pagpapalambot pag karne ng baka. Nung medyo malambot na itong pata ng baboy ay nilagay ko na dito yung saging na saba at patatas. Kahit wala na yung saging na saba, Kabamba, sabi ko nga kanina, puchero sana yung pangluluto ko dito. Patis at asin naman yung aking ginamit dito na panimpla. Minsan pag nahihirapan akong mag-isip kung ano yung aking iluluto, tinatanong ko yung aking mga binata kung ano yung gusto nilang ulamin. Kaya yun at nakakapag-suggest naman sila minsan. Nung naluto na yung aking nilagay na saging na saba at patatas ay nilagay ko na rin dito yung repolyo. Isinunod ko na rin nilagay dito yung pichay. Lulutuin na lang natin ito ng saglit. Huwag nyo palang kalimutang tikman ito para may adjust nyo ang lasa. Ako ay talagang matabang ako magtimpla. Kaya kapag kami ay kakain na ay hindi nawawala yung patis na aking ihahain sa aming hapagkainan. Mas maganda kasi pag matabang yung timpla mo kaysa sa maalat. Dahil pag maalat ay mahirap mo na itong i-adjust habang kumakain ka. Hindi kasi tayo pare-parehas ng panlasa. Huwag din natin masyado pagkaalatin yung ating niluluto.
Isang cause din yan ng high blood, lalo na sa mga katulad ko na nagkakaedad na. Yan na, kabamba, ready to serve na yung ating pata lalo. Kaya magluto ka na rin nito. Maraming salamat sa panonood, kabamba. Hanggang sa muli!